Ito ang kaalaman na hinog. At ngayong pag-uusapan natin ang tungkol sa five pangmahirap na ulam na, oo, mura nga, pero delikado rin sa kalusugan natin. Hindi sikreto na sa hirap ng buhay ngayon, marami sa atin ang napipilitang magtipid. Kaya minsan, kahit anong meron sa kusina, yan na ang ulam. Pero minsan din, sa sobrang pagtitipid, nakokompromiso na ang kalusugan. Kaya kung isa ka sa mga kababayan nating araw-araw ay umaasa sa murang ulam, makinig kang mabuti. Kasi baka hindi mo alam, ang akala mong okay lang na ulam, siya pa palang unti-unting sumisira sa katawan mo.
Pang-una sa ating listahan, pagpag, ang paulit-ulit na ulam ng mga kapuspalad sa panahon nito. Oo, libre nga ito. Pero ligtas? Nakakalungkot, hindi. Ang pagpag ay mga tira-tirang pagkain na galing sa basurahan. Pinagpiestahan na ng iba, itinapon, nilapastangan ng alikabok, mikrobyo, at kung ano-anong dumi. Kinukuha muli, hinuhugasan, niluluto ulit, at ipinagkain sa pamilya dahil wala ng ibang mapagpipilian. Ginagawa ito hindi dahil gusto, kundi dahil kailangan. Dahil minsan, sa hirap ng buhay, kahit basurang pagkain ay mas pipiliin kaysa sa gutom. Sa mga eskinita, sa ilalim ng mga barong-barong, makikita mong sabay-sabay na kumakain ang mag-anak ng pagpag. May ngiti sa mukha, pero may pangambang nakatago. Pero gaano man ito pakuluan o linisin, hindi nito kayang burahin ang mga oras na ito'y na-expose sa mikrobyo, lason o sakit. Maaring magdulot ito ng matinding karamdaman tulad ng food poisoning, dysentery, o mas malala pa, unti-unting paghina ng katawan nang hindi mo napapansin. Nakakabagbag damdamin, pero ito ang realidad para sa marami. Hindi mo kailangang maging mayaman para kumain ng ligtas. Karapatan ng bawat tao ang malinis at ligtas na pagkain. Sana'y huwag nating bawalain.
Pangalawa sa ating listahan, instant noodles na may itlog, paboritong combo ng maraming Pilipino. Madalas mo itong makita sa hapag ng mga estudyanteng gipit, mga manggagawang pagod, o kahit sino mang kailangang kumain agad ng hindi magastos.
Sa isang mainit na mangkok ng pansit canton at nilagang itlog, parang may ulam ka na. Simple lang, pero sa panahong walang-wala, sapat na yan para tawaging comfort food. Pero kung halos araw-araw na itong inuulam, mahirap na. Ang totoo, ang instant noodles ay puno ng asin at M S G. Sobrang taas, lampas pa sa kailangan ng katawan sa isang araw. Kapag sinabayan pa ng madalas na itlog, pwedeng tumaas ang kolesterol. Sa una, nakakabusog. Pero sa tagal, unti-unting sinasaktan ang puso't bato mo. Hindi mo agad mararamdaman, pero dumarating ito sa anyo ng high blood, kidney problems o stroke. Kaya kahit alam nating mahirap ang buhay, sana'y maisip din natin, hindi lang basta may makain. Dapat may pag-asa rin tayong tumagal. Pangatlo sa ating listahan, tuyo o daing. Talagang ulam na swak sa budget, pero alam nyo ba na nakakasama rin ito sa katawan natin? Maraming Pilipino ang lumaki sa ganitong ulam, lalo na sa mga kababayan natin sa probinsya. Mura, madaling lutuin, at amoy lang, ulam na. Hindi rin natin maitanggi na masarap ito, lalo na kapag sinasawsaw sa suka. Simpleng ulam pero swak sa panlasa ng masa. Pero kahit ganito kasimple, hindi ito ligtas kung araw-arawin. Ang tuyo at daing ay mataas sa sodium, sobrang alat. Kapag palaging kinakain, lalo na ng mga may edad, pwedeng magdulot ito ng high blood, heart disease at dehydration. Madalas pa, kanin lang ang katambal, walang gulay, walang sabaw, puro alat, kulang sa sustansya. Nakakalungkot pa kasi kahit ito na nga lang ang kaya ng ilan, tumaas pa ang presyo. Dito nga sa amin, fifteen pesos ang isang piraso. Sa mga kababayan natin, magkano ang tuyo sa inyo? Comment nyo naman sa ibaba, kasi sa amin, ang mahal na talaga sa mga tindahan. Kaya, paalala lang po, huwag natin itong gawing araw-araw. Pwede pa rin naman paminsan-minsan, basta may kasamang sabaw, gulay at sapat na tubig. Alaala man ito ng simpleng buhay, huwag nating isugal ang kalusugan. Pang-apat sa ating listahan, eto sigurado ako, maraming kababayan pa rin natin ang hirap iwasan ang ganitong pagkain, lalo na kung ito na ang nakasanayan. Ang tinutukoy natin, murang processed food tulad ng meatloaf, corned beef, at lalo na ang pinakadelikado sa lahat, ang pulang hotdog. Sino bang hindi nakakainin ng pulang hotdog sa umaga? O yung meatloaf na seventeen pesos lang ang isang lata? Mura, mabilis at madali pang ihain, kaya ito ang takbuhan ng marami. Pero alam mo ba? Ayon sa World Health Organization or W H O, ang mga processed meat ay classified bilang Group one carcinogen. Ibig sabihin, may malinaw na ebidensyang ito'y nagdudulot ng cancer.
Oo, cancer. Bakit? Dahil sa mataas na preservatives, nitrates, at sodium content na ginagamit para tumagal at magkaroon ng kulay or lasa. Lalo na yung pulang hotdog, yan ang pinakadelikado. Hindi lang yan. Marami pang murang brand na halos walang tunay na karne. Puro extenders, taba, at artificial flavoring. Yung mahilig sa burger dyan, alam nyo na ang ibig sabihin nito. Kapag hindi mo rin alam kung legit ba ang brand, mas lalong nakakabahala. Ilang taon mo na ba itong kinakain? Pwede itong magdulot ng colon cancer, sakit sa kidney, at cholesterol-related problems. Mga kababayan, ang payo ko lang, bawasan ang processed food. Hindi naman kailangan agad-agad iwasan lahat, pero kung makakabili ka ng kahit kaunting tunay na karne o gulay, mas mainam na iyon ang iluto. Mas mahal ng kaunti, oo, pero mas mahal ang ospital.
Panglima sa ating listahan, kanin na may asin, toyo o mantika. Huling laban ng walang ulam. Ito na siguro ang pinaka-last resort ng maraming kababayan nating kapos sa budget. Kanin na may asin, toyo o minsan mantika lang. Para sa ilan, ito na ang karaniwang laman ng plato araw-araw. Oo, nakakabusog. Pero kung tutuusin, wala itong sapat na sustansya. Walang protina, walang bitamina, puro carbohydrates lang. Sa dami ng kanin, maaaring pakiramdam mo'y malakas ka. Pero sa totoo lang, unti-unti kang pinapahina ng kakulangan sa nutrisyon. Dagdag pa rito, ang toyo at mantika ay mataas sa sodium at unhealthy fats. Kung araw-araw itong ginagawa, tumataas ang posibilidad ng diabetes, obesity, at hypertension. Alam kong minsan ito lang talaga ang kaya. Hindi kita hinuhusgahan, kapatid. Pero hanggat kaya, subukan nating dagdagan kahit konting gulay sa ating pagkain. Kahit murang dahon tulad ng malunggay, pechay, o kamote tops. Malaking tulong na yan. Kahit simpleng luto gaya ng malunggay na kinamatisan, sapat na. Tubig, kamatis, at malunggay lang. May sabaw ka na. May sustansya pa. At sana, matuto rin tayong magtanim sa ating bakuran o kahit sa paso. Marami sa mga masusustansyang gulay, libre lang kung marunong tayong mag-alaga. Sa panahon ng kagipitan, ang sariling tanim ang nagiging sandigan.
Hindi man agad-agad maibsan ang hirap, pero sa simpleng hakbang, may pag-asang mabigyan natin ng mas masustansyang pagkain ang ating pamilya.
Kapatid, alam natin na hindi madali ang buhay, lalo na dito sa Pilipinas. Minsan talagang kakapit ka na lang sa kung anong meron sa hapagkainan. Pero tandaan mo, kahit sa gitna ng kakulangan, may magagawa ka. Sa simpleng kaalaman, sa tamang pagpili, kahit simpleng ulam lang yan, pwede kang makaiwas sa sakit at mapalapit sa mas malusog na buhay. Hindi mo kailangang maging mayaman para maging malusog. Kailangan mo lang ng kaalamang hinog. Ngayon na alam mo na ang mga ito, mag-comment. Alin sa mga ulam na to ang madalas sa inyo noon? At ngayon, ano na ang ipinalit nyo? At kung may natutunan ka sa video na to, huwag kalimutang i-like, i-share sa mga kapamilya at kaibigan mo para sila rin ay maging aware. Ito ang kaalamang hinog para sa kalusugan ng masa.